Paring Junel, paring Junel! Hello? Nano, Ruel? Eh, naka na naman miratang? Kasasabi mo pa, paratang na ka. Nano, lulokwan mo ko talaga. O tagalang di na retsuan, Jennifer. Mendilo na ako pa mo, ang popang miglatag. Ikwa ko na yung ngabang luyong sese ako. E ka man datang. Bala ko sa mo, putukan na. Bala ko mapanganing sese ako. Ali pa pala. Nanu, ating ko pa bang panenayang Ruel? Bantang balo ko, para manintun na ako mong aliwa. Nung palang makanyang ka, sana palang segot ko na ay pare mong Junel, maluwat na ring manayo. Ika kasing kaluguran ko, kaya ali ke pinili. Nung paasa ka mo, pagbigyan ko niya ay pare mong Junel, King Burina. Total malambat na ako rin eh mapapangan. Pagbigyan ko na pare mong Junel. Malambat na rin makabaanting tulingan ko. Nung akagi mo ko susulod niya ne, siguradong magwawa ka, Ruel. Paring Junel, paring Junel, no ka rin na ka. Habang alay pare mong Ruel, samantalan mo na. Makaredy na ako pa mo, paring Junel.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.